Pangsuka.
Woo! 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 Makasayaw gikas kalami. Hilak hilak man ka.
Pings, sili ka tayo pings oh.
May sa likod ako. May sa likod ay.
Nakalami nga sausawan ka trippings oh.
Pangbalot ba? Pangbalot.
Mga katrippings.
Ah.
Ah. Ito din nagsuka na sili na gabaga-baga.
Ah.
Matik na na.
Luto din nga trippings oh. Isuka pa rin ah.
Humot ba humot? Ah.
May kay makasayaw ka ni ho na ho. Sa lami ba?
Oh.
Doon tayo yung tuway na to.
Oh, nahurot na.
Ikaw lang.
Ako lang.
Ay.
So, wala sa S P Pispan man nag-abot sa ito nito ha. No?
Pispan din imong gipangwaan.
Pispan eh.
Pispan. Nami sa pispan karon. Dako ni na area.
Sa
Area of responsibility ni.
Meron kani na pispan ko na ni sarad ana wala na gibuhian.
Sa iyang igagaw ni. Kita sa taga Magallanes pero yaw.
Nga naong nyo igagaw. <laughs>
Igagaw ni ni pare, pare Tonton. Pare Jaworkis.
Workers.
Kinsa man ang tonton si James good.
James Matt. Ah. Pre. Ah, otro na pod. Klaro pre. Clipping so. Ah.
Pwede pa.
Murag murag tuway.
Luto.
Buak na buta.
Hindi pre. No.
Ito. Butang man ako dito. Nay su nay kanay kuan ba?
Pre, lami po nyo, pare.
Butang na ako to kay kay sili.
Ayaw ni wada na pre. Na mag pre. Lahi ni unya. Ang video ta magsugba.
Eh, kon dan pre.
Tangan og.
Play wa.
Iyon sa man. Angon sa man.
Shout out dan ba? Pre. Shout out dan nga nag-uban mo ka sa kuan. Kalimot ka ana. Shout out. Nag-uban mi karon sa mga katrippings.
Kasorted ako ning mga kauban, mga katrippings, pa papalo na lang sa ilang page, katrippings ilang page.
Shout out.
Mga kuan ni akong kauban, mga ka trippings na ilang page. Mga vlogger ni mga vlogger pa sila, Tropa Trippings.
Tropa, tropa trippings. Tropa trippings ang pangalan.
Bisita na lang sa ilang kuan page.
Unsa to, unsa to nga page?
Si five mil kara istorya, <laughs> five mil. Di basta-basta.
Mao to mga kasorted kay purot na mong bahaw.
Gutom na.
<laughs>
Ah. Oh yeah.
Na ugo.
Na.
Website.
Itsa ko pre. <laughs> Sa kabuk pre. <laughs>
Ako pre, sa pala pre.
Buka na buk. Buka na buka na. Oh.
Ay na lang pre, naman pre, buka ni dire. Pisto, binabuka.
Di ba? Ay.
Oh, tubig mga gagwapo.
Nindot man din niyo kay lapokon.
Lami isukang pare oy. I love pare.
Tubig oh.
Dala na unya. Iwasan ka na sa payag.
Tama na to, lapokon man ni.
Sakto na po lang ingon.
<laughs> Nana sa ba?
Pre.
Wa ka baws. Na. <laughs> Dinala kay. <laughs> Ah. Maura to mga kasorted. Salamat sa pagtan-aw. Pa-subscribe ug follow na lang ug share sa ako video. Salamat. Ah, pa-follow na lang da sa ako kauban, ila page katrop uh, mga Tropa Trippings.
Tropa tripping.
Pa-follow na lang sa ilam. Salamat sa inyong pagtan-aw. Maura to.
Bye-bye.
Pare, pare, pre.
Bye-bye, yamping tanan.
Pare. Pare.
Basa na nimo. Aray, yawa.
Nagvideo ka?